Siguro, um, hindi napagkatiwalaan para, cause, because trust is really important para sa akin. So siguro hindi ako napagkatiwalaan ng isang tao para gawin tong bagay na ito.
Ano, kailan ka nasaktan? Kailan nangyari yun? Parang you put up a wall already after that.
Kailan ako nasaktan? Ako po kasi, kumbaga, thank you so much. Ako po kasi, <laughs> ako po kasi, um, hindi lang ako, alam ng pamilya ko to na hindi ako masasaktan agad-agad. Kumbaga, ipapakita ko lang yung emotions ko kapag punong-puno na ako. Like what happened in Iloilo.
Yeah.
Um, alam ng pamilya ko po ito na hindi po ako masasaktan, hindi po papakita ng totoo kong emosyon na negative sa aking mga fans because I just want to spread positivity sa lahat. So, um, hindi, alam ng pamilya ko din na hindi ako papakita ng totoo kong emosyon na negative sa mga fans ko kapag hindi na ako punong-puno. So, yeah. Doon po talagang part na yun is punong-puno na po talaga ako.
When you say trust a while ago, what were you talking about? About a project?
Sa lahat po, sa buhay, sa project, sa pagkakaibigan, sa relationship. Nang, hindi sa relationship as guy, girl. Relationship ng magkakaibigan. You gotta be clear there. <laughs>
Have you been in love?
In love? Sa, like, sa guy po?
Boyfriend, girlfriend?
Well, puppy crush. Well, not in love because siguro I'm still young para malaman kung ano talaga yung love para sa akin.
Sino mga crush mo sa G M A?
Sa G M A wala po. Sa A B S po ako nagkaroon ng crush.
Sige, sino?
Well, alam niyo naman siguro na si Darren Espanto po. <laughs> Your face, you're like, uh-huh.
Ah, si Darren.